So ayan mga lods. Dahil Sabado ngayon, hindi ko alam kung iinom, kung may iinom o wala. Nagluto na naman ako doon sa mga ibon. Lima to. Ito. Gagawin natin parang uh, chicken pastel. Ayan. Inimay ko na. Wala nang buto yan. So ito, nagigisa na tayo ng luya. Sunod na natin yung bawang. Okay. Ano na natin? Sunod na natin yung bawang. Luya yun na una. Wala tayong tomato sauce. Ketchup na lang yung gagamitin natin. Oh. So ayan, lalagyan na natin itong uh, ibon. Ganun nyo ito mga lods, limang ibon to. Lagyan natin toyo. Tapos na ito. Yan. Hmm.
Hmm.
Lagyan natin ng laurel mga lods. Paminta. Ubos na. Sakto. Vetsin. Kunting asin. Tapos. So ayan mga lods, kaya mamula-mula, linagyan na natin ng konting ketchup.
So yan mga lods, uh, pinong-pino na siya. Parang uh, century tuna na siya. Talagang uh, patutuyin na lang yan para pag tuyong-tuyo na siya, parang chicken pastel na siya. No? Mga lods. Para lahat ng lasa niya nandyan na sa laman. Tsaka mawala yung sabaw. So yan mga lods, oh, parang uh, hawig na siya sa chicken pastel. Wala na siyang uh, ganong sabaw. Pero kailangan talagang tuyong-tuyo yan para yung uh, creaminess niya saka yung uh, crunchy, malalasa mo yung pagka-adobo niya. So yun mga lods, uh, pumuputok-putok na. Uh, patuyo na yan. Uh, dumidikit na nga sa ilalim. So paano, hanggang dito na lang mga lods. Bye bye. Bye bye mga lods. Yay!